Sa nakaraang episode natin ay natapos tayo sa pagkakasaksi ng mga estudyante at class instructor sa ginawang pinakamalakas na atake ni Hin. Nang tumama na nga ang atake niya kay Luhan ay napabilib ito sa lakas ng kanyang senior sister. Habang ang mga bayabas ay inakala talaga nila na nagwakas na si Luhan. Sinabi ng isa na kahit sa titig lang ay masakit na ang atake na iyon, at ang isa ay napahawak na lamang sa ulo nito na may dismayadong pagmumukha. At dagdag naman ng isa na, talagang sinalo lang ng baguhang iyon ang atake ng class president. Maya-maya pa ay nagsalita si Instructor Obi na nanalo si Luhan. Habang si Instructor Cheng ay hindi naman makapaniwala. Nang marinig naman ng mag-aaral ang sinabi ng instructor ay natanong niya ito na, "Instructor, nagpapatawa ka ba?" Kitang-kita naman na bugbog ang baguhan. Kaya naman sumagot si Obi na, "Tingnang mabuti. Ang pulang makina ay malubhang nasira, ngunit ang kanyang espada ay nakaturo sa pangunahing punto ng asol na makina. Ayon sa mga patakaran, ang nanalo ay si Luhan." Matapos nito ay di naman makapaniwala si Hian sa kanyang pagkatalo, habang si Luhan ay masaya sa kanyang pagkapanalo. Habang pinoproseso pa ni Hian ang kanyang pagkatalo laban sa mas mababang soul power kaysa sa kanya. Ang mga bayabas ay litong-lito na sa mga nangyari na labanan talagang nanalo ang bagong dating kay Hian, na dalawang antas na mas mataas sa kanya, di na naman nagbigay pa ng pahayag si Instructor Obey. Matapos nito humaharap si Obi sa dalawa at sa likod nito ang mga mag-aaral nagsalita ito na. Mahusay ang performance ng lahat sa aktwal na combat class ngayon. Lalo na itong labanan nina Luyan at Hian. Nanalo si Luyan sa labanan laban sa late yellow rank na may early yellow rank. At matapos niya magsalita ay sinabi ni Instructor Cheng kay Luyan na, "Luyan, ibahagi ang iyong mga saloobin sa labanang ito sa lahat." Dahil sa hinihiling na magbigay ng paglalarawan sa naganap na labanan ay sumang-ayon naman si Luhan sa mga ito. Sinabi niya na, "Oh, nakakakilig itong sabihin. Sa ilalim ng mabangis na pagtugis ng aking senior sister, wala akong pagkakataong bumunot ng aking espada at lumaban. Siya ay higit na nakahihigit sa akin sa mga tuntunin ng katumpakan ng konstruksyon at saklaw kaysa sa aking napakahusay na sandata ng kapangyarihan." Si Hian naman ay bahagyang sumasangayon sa mga sinabi ni Luhan. Ngunit nang mapanood ko ang mga galaw ni Sister Hian, natuklasan ko. Bihira siyang mag-spray ng soul power para mapataas ang paggalaw ng distansya at ayusin ang mga pantulong na aksyon. Hinuhusgahan ko na alinman sa kanyang kabuoang kapangyarihan ng kaluluwa ay mababa, o ang kanyang mga personal na gawi sa pakikipaglaban ay konserbatibo. Nang marinig ni Instructor Cheng ang mahusay na paliwanag ni Luhan ay nasabi nito sa sarili na sa labanan ng mas mataas na ranggo laban sa kaaway.
Kailangan mong obserbahan at humatol ng mahinahon. Ang batang ito ay interesting. Sa pagpapatuloy ng paliwanag ni Luhan ay makikita naman sa gilid nito si Hian na nanginginig sa galit dahil sa kahihiyang kanyang nararanasan, subalit hindi ito alintana ni Luhan. Sinabi nito na kaya kumuha ako ng isang mahabang distansya at nalaman na ang aking senior sister ay hindi masyadong mahusay sa pagkontrol sa pag-atake ng pagbaril ng panlabas na kapangyarihan ng kaluluwa, at dagdag pa, nalaman ko si senior sister ay may mas magagalitin na pagkatao, kaya sadyang ginalit ko siya. Maya-maya pa dahil sa dami ng pinakawalang mapang-insultong salita ni Luhan, ay tuluyan nang sumabog ang galit ni Hian. Pinagmumura na niya si Luhan at pinatigil na sa pagsasalita, sambit nito na tama na. Gunggong, maswerte ka lang, ano ang napakahusay, gayun din, wag mo akong tawaging sister. Ang itawag mo sakin ay class president. Dahil sa mga binitawang salita na iyon ay bahagyang nahiya ang makapal na pagmumukha ni Luhan. Matapos nito ay bigla naalala ni Luhan ang number sixteen na makina kaya naman nagtanong ito kung kailangan ba na bayaran ang makina na iyon. Kaya naman agarang nagtanong ito kay Hian, dahil nasira mo sister ang makina na iyon sa laban natin, mawawalan ka ba ng pera? Na sinagot naman ni Hian na idiot ka ba? Ang Star Soul ay nabubuo muli sa pamamagitan ng soul power ng Star Soul Master, kaya naman walang problema kahit masira iyon. Nang marinig ni Luhan ang pahayag na iyon ay di malaman kung natutuwa ba ito o nalulungkot sa nangyari. Dagdag pa, huwag magtanong ng mga ganyang idiot na tanong. Nang bigla niya naalala na ang number sixteen na makina ay kay Song. Subalit naputol na ang kanyang sasabihin dahil sa nagsalita na si Instructor Cheng, sinabi nito na oo. Ito ay ang Young Master, si Song Yun Siang, na tatlong minutong natalo. Tatlong araw nang absent ang lalaking ito sa academy at eulat ko siya bilang isang nawawala. Dahil sa wala naman nalalaman si Luhan ay nagtanong ito na, tatlong minuto. Anong ibig mong sabihin? Dahil lang sa nagtanong siya, ang mga bayabas sa likod niya ay pinag-usapan ito. Sabi ng isa ay narinig ko na ang kanyang kaluluwang star ay nasira, at mayroong nahaping ng promosyon sa buhay na ito. Sambit naman ng isa sa makatuwid, ang kaluluwa ng bituin na nilikha ng pagpigil ay maaari lamang umatake, na may hawak na tatlong minuto. Anong klaseng tao siya? Nakapasok sa school dahil sa relasyon nila sa academy. At isang basurang kahoy lang sa academy. Pahabol naman ng isa na babaan mo ang boses mo. Nang marinig ni Instructor Obe ang mga bayabas ay pinatigil niya ang mga ito sa kanilang pinag-uusapan at pinaalis. Sinabi nito na punta ang lahat sa cafeteria para kumain, all dismissed.
Pagsapit ng gabi ay may kakaibang kaganapan sa kalangitan at pinakita ang isang pulang jade, na siya namang ipinagtaka ni Hian na may pag-aalala nito na pagmumukha. Ano ang nangyayari? Batid kong gabi na ngunit bakit kakaiba ang dilim? Maya-maya pa ay makikita na ang ilang mga bitek sa kalangitan. Subalit di rin naman nagtagal ay tuluyan na nga na may lumabas sa bitek na mga fierce beast species. Dahil sa paglabas ng mga halimaw ay na-trigger na ang alarm sa academy na nasa loob ng barrier. Na ikinagulat ng mga instructor at mga estudyante, sinabi ni Obey na ito ang alerto ng defensive formation. Habang alalang-alala na ang mga estudyante sa kanilang nasasaksihan. Ang mga halimaw ay isa-isa nang nakakapasok sa barrier, sinabi ng isa na ang fierce beast species ay nandito na. Dahil sa walang katapusang pagdami ng mga halimaw ang lahat ay nag-aalala na sa kanilang maaring sapitin kung magkataon. At makikita sa isang bahagi ang pagsusumikap na takasan ang mga halimaw. Maya-maya pa ay napansin ng isang tao na naghahanda ng isang atake ang halimaw na sabi na lamang niya, tapos na. Ayon nga sa kanyang inaasahan, nang pakawalan ng halimaw ang atake nito ay mabilis na natutunaw ang tamaan nito. Dahil sa lakas ng pinakawalang atake ay patuloy ito na sumisira sa mga gusali, at napansin ni Instructor Obey ang paparating na atake ay mabilis niyang tinawag si Cheng, na agaran din naman tumugon, si Cheng ay mabilis na nakapagpatawag ng Star Soul. Weiyuan Style Instructor Machine. Matapos nito ay dumidepensa ito sa paparating na atake. Habang dumidepensa makikita naman ng mga estudyante at si Luyan ay swerte na nakaligtas. Dahil sa lakas ng impact makikita naman si Luhan na tumilapon habang si Hian at Instructor Obey ay bahagya lamang na apektuhan. Dahil sa pagdepensa ni Cheng ay nagbigay alarm ang system ng babala, ang pinsala sa katawan ay pitumpu't tatlong porsyento at ang parameter ng value ng soul power ay twenty-two point six na porsyento. Ang soul power ay napupuno na siya. Naman ikinagulat ni Instructor Cheng, makikita naman ang patuloy na pagdami ng mga halimaw na siya naman binibilang ni Instructor Obey. Ayon sa kanya ay halos nasa sampu ang matatakaw na halimaw. Dahil sa dami ng mga halimaw ay nag-utos na ang instructor sa mga estudyante, sinabi nito na atensyon sa lahat ng miyembro ng Class sampu. Ito ay hindi isang kaaway na maaari mong harapin. Habang nagsasagawa ng pag-repair si Instructor Cheng, sinabi ni Obey na retreat lahat. Umalis sa lugar ng labanan. Bagamat nagbigay na ng command ang instructor ay nagsalita si Hian na Instructor O. Maaari ba kaming manatili at gumawa ng isang bagay para sa iyo?
Maging si Luhan ay nais ding manatili sa lugar. Subalit pinag-utos pera ni O B sa dalawa na umalis na kayo, sundin niyo ako. Habang papasugod si Instructor O B sa kinaroroonan ni Cheng upang tulungan ito, ay makikita naman si Cheng na nakaharap sa nakabukas na napakalaking bibig ng halimaw na labis na pinag-alala niya dahil sa hindi maganda ang sitwasyon. Ngunit sa kawalang pag-asa niya ay mabuti na lamang at dumating si O B sa tamang oras dahil ang kaya ay nakaligtas si Cheng sa kamuntikan ng pagkain sa kanya ng halimaw. Nang nasaksihan ni Luhan at Hian ang ginagawa ni O B ay napahanga ang dalawa sa kanilang nasaksihan, nasabay pa ang dalawa nagbitaw ng salitang, sobrang lakas. At dagdag pa ni Hian na ang puting Weiyuan style ay ang espesyal na makina ng instructor. Gayunpaman ang mga halimaw ay naghahanda na muli sila ay atakihin, si Instructor Obey ay labis na nagtataka, kakaiba. Ang galaw ng mga halimaw ngayon lang bumagal sa isang iglap. Matapos sa pagtataka niya, nagtanong si Instructor Cheng na Instructor Obey, napakaraming mababanggas na halimaw ang dumarating. Kung aasa lamang tayo sa ating dalawang makina, natatakot ako. Matapos naman magsalita ni Cheng ay pinatahimik lamang siya ni Instructor Obey. Habang papasugod na ang mga halimaw may sumigaw na, bago dumating ang mga reinforcement dapat pigilan ang mga halimaw. Nagtanong naman si Luhan kay Hian na class president ano ang dapat nating gawin. Na di naman agarang nakasagot sa tanong nito. Maya-maya pa ay nagsalita na si Hian, tara na. Sundin ang utos, nakikita mo rin, hahatakin lang natin ang ating mga paa dito para mamatay. Si Luhan naman ay tila ba nagdadalawang isip sa nais na pagtakas sa lugar. Dahil nga sa nag-aalala si Luhan ay hindi pa din umaalis sa lugar kahit batid niyang wala siyang magagawa sa pagkakataon na ito. Maya-maya pa ay may bigla napansin sila na may paparating. Ito pala ay reinforcement, makikita ang pagtawag ni O B sa command room. Di naman nagtagal ay sumagot na din ang command room, ipinakita si Satsuki. Sinabi nito na ang command room ay tinatawagan ni O B, ang tenth Oak Machine, dagdag pa darating na ang mga reinforcement, mangyaring bumuo ng pansamantalang squad, kasama si O B bilang pinuno. Kasunod nito ay nagnagbigay utos ang Combat Command, na dumikit sa battle area para maiwasan ang pagkalat ng halimaw. Naagaran naman nagbigay pahiwatig ang mga Soul Master na natanggap ang utos. Sa kasalukuyang labanan ng reinforcement sinabi ng isa mahabang paghihintay. Dalawang instructor, nandito na ang Student Council Discipline Picketeern bilang reinforcements. Na sinagot naman ni O B na napakahusay. Salamat sa lahat ng pumunta para sumuporta. Kasunod nito ay nagbigay siya ng command sa lahat ng unit na sumunod ang lahat sa aking utos. Bumuo ng Tiger Wing Battle Formation laban sa mga mabangis na hayop.
Di nga nagtagal ay nakabuo na sila ng Tiger Wing Formation. Habang sa harapan nila ay makikita ang talagang dami ng bilang ng mga fierce beast species. Ayon naman sa nasa command center, sinabi ng dean na mga Tiger Wing. Ang pangunahing general ang siyang namamahala sa pag-akit sa dalawang pakpak na kalasag ng kalaban upang takpan at pumatay. Maaari itong maglaro ng isang mahusay na posisyon sa heograpiya at angkop para sa pangmatagalang mga operasyong nagtatanggol, at dagdag pa niya na ito ang Obey na kilala bilang White Fox sa hilagang larangan ng digmaan. Matapos magsalita ng acting dean, ay napansin ni Satsuki na sa kaliwang bahagi, ang koponan ng Instructor Obey ay matagumpay na nakagawa ng isang linya ng depensa. Dumating na ang mga reinforcements ng mga team. Sa pamamagitan ng crack sa gitna, ang alon ng halimaw ay pumapalibot sa bilog at hamarang sa bilog. Dahil sa tila ba ay nagtagumpay na ang kanilang kupunan at nagsalita ang dean na maganda ang kaganapan na ito. At matapos ito ay nagbigay utos ang dean, sambit nito na, "Attention all units. Mga makina ng South State Academy. Hawakan ang iyong mga posisyon sa labanan. Ilayo ang mga hayop sa academy." Naagaran naman sumunod ang lahat ng unit sa magkakaibang bahagi ng barrier. Dahil sa ginawang pagdepensa ng lahat ng unit ay kapansin-pansin ang dulot ng malalakas na pagsabog sa magkakaibang bahagi. Makikita naman ang pagsusumikap ni Luhan at Hian upang matakasan ang matatakaw na halimaw. Pasigaw na sambit ni Luhan, bakit nandito rin ang mga mabangis na hayop? Bakit nila tayo hinahabol? At bakit tila ba ay bumilis ang mga halimaw? Habang ang nauuna sa pagtakbo na si Hian ay tila ba naiinis na dahil sa walang katapusang putak ng putak nitong si Luhan, na tinalo pa ang puwitan ng manok, maya-maya tinawag niya si Luyan. Makinig ka sa akin. Sandali, hahawakan ko ang halimaw na ito, tumakbo ka sa direksyon ng underground entrance ng number nine. Subalit nag-alala naman si Luhan, sinabi nito na number nine. Pero hindi ko alam kung saan ang daan. Sinabi naman ni Hian na tumakbo ka sa kinaroroonan ng rebulto ni Zui Si, matapos nito ay mabilis na nagpatawag ng Star Soul General si Hian, habang tumatakas si Luhan. At habang patuloy lamang sa pagtakas si Luyan ay napapamura na lamang ito dahil sa hirap ng sitwasyon nila ngayon. Maya-maya pa sa ginawang paglaban ni Hian sa mga halimaw ay makikita naman na tinamaan ito ng malakas na suntok mula sa halimaw. Naagara naman napansin ni Luhan. Dahil nga sa nasaksihan niya iyon ay labis itong nag-alala sa class president. Bagamat nagtamo si Hian ng malakas na suntok ay sinigawan na niya si Luhan, dahil sa nakatunganga lamang ito sinabi niya na tumakbo patungo sa rebulto ng Zuosi.
Matapos nito ay mababakas sa pagmumukha ni Luhan ang labis na galit, dahil sa wala siya magawa sa mga ganitong sitwasyon, at dahil nga sa wala siyang kakayahan lumaban ay talagang inis na inis na ito habang tumatakbo. At iniisip nito na bakit? Bakit ako walang kwenta, bakit kaya ako lang ang tumakas? Bakit ang kaya ko lang ay panoorin ang iba na nagsasakripisyo? Kung, kung may kapangyarihan ako, at kung may Star Soul ako. Nang bigla niya naalala yung Zuo Si statue. Baka sakali ang estatwa na iyon ay makatulong sa akin. Kung ako ang pinili ng Soul Jade ni Zuo Si. Kung makukuha ko ang Star Soul, ang kapangyarihan ni Zuo Si. Sister, kumapit ka lang. Babalik ako para iligtas ka. Maya-maya pa ay nakarating na si Luhan, sa kinaroroonan ng estatwa. Sambit nito habang natatanaw na niya ang estatwa. Panginoon unang din. Ipahiram sa akin ang iyong kapangyarihan, at sinabi pa nito na Star Soul General Zuo Si. Kilalanin mo ako. Nang makarating na si Luhan sa kinatatayuan ng rebulto ay nagtaka siya na tila ba ay may kakaibang nangyayari sa rebulto, bahagyang gumalaw at may kakaibang enerhiya, natanong niya kung may tao ba dito. Maya-maya pa ay may isang animoy isang anino ng tao sa ibabaw ng rebulto at kasunod nito ay tuluyan na nawasak ang rebulto. Di naman nagtagal ng malinaw na niyang nakikita ang isang tao. Habang hawak-hawak nito ang Soul Jade ni Zuisi, ay pabulol nitong tinanong ang tao na may tangan sa isang Soul Jade kung sino ka. Matapos nito ay nagpakilala naman ito habang nakangiti. Sinabi nito na ako si Song Yun Siang, nagbalik na ako. Sambit nito. Sa susunod nating episode ay nakaugnay iyon sa part one ng ating video, magpapatuloy na ang kwento ng ating bida na si Song Yun Siang. Kung ano ba ang kanyang ginawa sa loob ng tatlong araw na di pagpapakita sa academy.